Hello guys, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. Good morning. Ito naman tayo, guys, so bibilang tayo na nakuha ng piso wifi. Dahil po, kinukuha natin na maaga. Mga piso wifi, minamadali nila na nakawin. Kaya maaga pa, kinukuha na natin kaagad. Ito lang nakukuha ko muna kasi hindi pa yung maabot ng 15 days. Yan o. Yan pa, binibilang pa ni Misis kasi yun. Pag nakita nila medyo mabigat, yun, ninanakaw, linalagyan ng minsan yung magnet, dinudukot, sinisira yung padlock. Kaya yung sa mga magnanakaw dyan, ng mga piso wifi, bibilin ko lang po sa inyo, sa shoutout muna kayo. Shoutout sa inyo lahat. Sa mga nagnanakaw. Maganda magnanakaw, mga kapatid, pag hindi ka mahuli. Yun lang po, bilin ko po sa inyo, sa mga ano dyan, sa tumitira ng mga piso wifi. Ang masama dyan, pag inaabutan ka ng may-ari, hindi ko alam kung anong gagawin niya. Pero pinaka the best din, pag hindi ka nahuli kasi magkapera ka doon. Yung pera niya, pera mo na. Kaya shout out po sa inyo, bilin ko lang po sa inyo kung yan po ang inyong trabaho. Mag-ingat-ingat lang po kayo. Kasi yung may-ari niyan, galit na galit yan. Yun lang po masasabi ko sa inyo, mga kapatid, galit na galit yan sa mga taong mangunguha na hindi sa kanila. Pati mga pulis, galit, galit, galit din yan sa inyo kung kayo po ay mahuhuli. Pero yun lang po, bilin ko sa inyo na ingat lang po. Yun lang guys, ha, ingat, ingat. Kasi pag naabutan kayo ng, inuulit ko, pag naabutan kayo ng may-ari, hindi ko lang alam kung ano mangyayari. Sa akin ang piso wifi, ilang beses na binubuksan. Ilang, ito, kinukuhanan ko lang, konti lang nakuha kasi kinuha ko na kaagad, baka maunahan pa naman. Kasi mahirap na na naunahan. Imbis na pera mo na, naging pera pa ng iba. Pagbukas mo, hangin lang nakukuha mo. Kaya, yun lang po guys, ang bilin ko sa inyo. Ingat-ingat lang po sa inyong trabaho kasi pigado yan na mangunguha kayo na hindi po sa inyo. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo. Yun po ang sabi, ulitin ko po, shout out sa inyo. Ingatan nyo lang po yung trabaho nyo kasi medyo critical yan.
Sa may-ari po ng mga piso wifi na binubuksan, siyempre, yung ano na yun, inaasahan nila yon, pero wala pala sila maasahan, naubos. Kaya, yun lang po guys. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo lahat. Kung kayo po ay nakapanood nito na ating pong video, maraming salamat po sa inyo lang lahat dyan. Thank you po and God bless. Maraming salamat. Bye-bye na.